Sa ngayon, mga plastic na bote muna ang itinapon ng mga residente sa mga nakausling bahay.
Hello mga kalula, mga kananay. Ito ang aming baby, oh.
Binaluktot naman ang mga bakal sa tapat ng mga bahay.
Ang lola minsan ay nagiging babysitter na rin.
Dinagdagan din ng kahoy ang maliit na daanan. Ayon sa pamahalaang bayan ng Cabuyao, ang ginagawang drainage system ay para maibsan ang pagbaha sa lugar.
Ito, may bagong duyan na yan itong aming baby Angel.
Pero may mga patakarang dapat sundin ang mga kontraktor ng proyekto.
Ayan. Tagal-tagal matulog, oh. Ngayon lang yan natulog, oh.
Hindi mo maiwasan yung
Nangangalay na ang kamay ko sa ka, ano, sa kauuyog.
dapat ay yung proteksyon.
Hmm.
Proteksyon ang mga tao dapat ay hindi makakwan doon. So kung may mga tinatawidan sila, dapat maluwag yung tatawidan nila.
Matindi mag-trip itong batang to. Tagal niya matulog. Hmm. Ayan na siya, oh.
Sa tanong na kung may nilabag ang kontraktor, umaasa ang mga residente ng agarang aksyon para hindi na maulit ang nangyari.
Tulog na, oh. Hmm. Huwag mo nga anuhin, Inday, kay mahirap patulugin yung bulilit na yan.
Karen De Guzman, A B S C B N News.
Alis dyan. Ganyan lang ang ating uyog. Kasi baka mahilo naman yan. Yan. Hindi pa masyadong iuugoy ng malakas.
Gretchen, ano ang showbiz update? Ate V, nagpasalamat ang cast ng Fracture sa tagumpay ng kanilang thriller series.
Ganyan lang siya, oh. Hmm.
Sa pagpirma naman ng panibagong kontrata, muling bibida sa mga bigating proyekto sina Seth Fedelin at Kyle Echarri.
Basta mauga lang yung kanyang duyan. Okay na yan. Ayan. Ayan ang aming baby.
Kasama to, Anna Cerezo.
Aming baby Angel.
Patunay na bubuuin ni Kyle Echarri ang kanyang pangarap sa industriya kasama ang A B S C B N.
Hmm. Yan na, hinaan mo yan, bawal yan, mga music na yan.
Kaya naman sa muling pagpirma ng kontrata sa Kapamilya Network, nagpasalamat si Kyle sa tiwalang ipinagkaloob sa kanya ng Kapamilya Bosses na sina A B S C B N Chairman Mark Lopez, C E O and President Mario Katigbak, C O O for Broadcast Marty Llanes at Starbrand Head Lorenzo Jessie.
Yan na. Bawal, bawal. Yan na. Ayan, oh. Ay, kasi nanonood ng computer naman itong dalawa na tong kapatid, oh. Hmm.
In a world na puno ng suicide, uh, a world na puno ng mga bagay na nakakagalit talaga, it's, it's nice to be an inspiration for people and show that there is happiness in this world.
May T V na. May computer pa. Saan ka pa? Nag-aaksaya ng mga kuryente itong mga bulinggit na to.
And that keeps bringing uh, helped me this world.
Hmm. Hmm.
Panalo na po yun. Bukod sa Senior High, kasama sa mga aabangang proyekto ng The Voice Kids alumnus ay ang sinusulat ni Max na R and B album na balak niyang ilabas next year.
Masarap na ng tulog niya. Smile nga, Inday. Smile nga sila, oh.
Mga nasulat po kami artist, uh, D J King, may mga sinusulat din kami.
Oh, kanina ka nag-smile ka. Smile ka, smile. Uy, galing naman yan.
Excited din ako na yung si Boy din mga mga sa pelikula.
Ija. <laughs> Smile nga, Inday, smile. Smile nga. Alaka.
Excited na rin si Kyle na gampanan ang kanyang dream role sa upcoming project.
Alaka, alaka, alaka. Narinig ako, narinig. Ayan, nagkawag-kawag na naman siya, oh.
Nais namang sumabak sa action ang next guest star na si Seth Fedelin sa kanyang susunod na proyekto sa A B S C B N.
Hmm. Hmm. Naghahanap yan ng didi. Yan naman.
Nasa wishlist din niyang bumida sa rom-com kasama ang The Love Team at surprise guest na kanyang contact stylist na si Freddie Diaz.
Hmm. Naghahanap ng didi, eh, kadididi lang.
Sabi ni Seth, hindi siya nagdalawang isip na pumirma ng panibagong contract sa A B S C B N.
<laughs> Hmm.
Nabigyan ko ng bahay
Naghahanap ng didi. Kadididi nga lang eh. Bagay, mati, may tira pa siya, oh. Ayan, tira niya kanina.
At bahay sa bahay nito sa A B S.
Hmm. Thank you, guys.
Hindi rin kinalimutan ni Seth.